Linggo yan, ha? Alam mo, libre lang naman ito tayo.
Welcome po, welcome pong muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Nandito po tayo sa Calamba, Laguna. Dito po yan sa bahay ni Dr. Jose Rizal. Ayun, kung nakikita nyo po yung bahay, yung bahay. Yan po ang bahay ni Dr. Jose Rizal. At sigurado naman po lahat na sa inyo o sa mga makakapanood ng vlog natin ito eh, nakapunta na kayo o nakarating na kayo sa bahay ni Dr. Jose Rizal. Tara, punta po tayo doon sa bahay ni Dr. Jose Rizal. Muli po, sinasamantala ko to. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin at nagko-comment. At ayan po ang bahay. Pre, ang bahay ni Dr. Jose Rizal. Tara, punta po tayo, punta tayo. Tara, tara. At ayan po ang simbahan po, simbahan, ayan. At ayan po ang pinaka-entrance po, pasukan po. Diyan po yan sa bahay ni Dr. Jose Rizal. Ayan po.
Lumabas muna po tayo. Lumabas muna po tayo. Ito po yung mga iba. Ayan, mga pumapasyal po rito. Ayan. Hello po. Ayan, lumabas muna po tayo. Ito, lumabas muna po tayo. Dito tayo sa labas. Ayan. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayan po.
Mga kapatid, magkakaroon po tayo ng second collection. Ang ating pong second collection ay ating tulong para sa patuloy na paggawain ng ating parokya.
Okay. At ayan po ang mga estudyante po. Hindi na po tayo tumuloy na pumasok sa loob. Dito na lang po tayo sa labas na nag-vlog at aabangan po natin na yung mga estudyante na nag-excursion po. Dito po yan sa bahay ni Dr. Jose Rizal. Ayan po. Ayan po sila.
Nourished by this sacred gift, O Lord, we give you thanks and beseech your mercy, that by the pouring forth of your Spirit, the grace of integrity may endure, in those your heavenly power has entered. Through Christ our Lord. Yung mga pamisa po natin sa ating mga screen, natin ay sa ating Facebook page at YouTube channel. Kaya babasahin ko lahat ng pamisa sa yumao ay baka ay maghapon ay hindi ko po nakakapag-misa.
Muli po, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng vlog natin. At kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa YouTube channel natin, paki-subscribe po ang YouTube channel at mag-comment na rin po kayo at pakitapik po yung bell para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. Muli po, nandito tayo sa bahay ni Dr. Jose Rizal.